Three, go! Hi guys! So, naglalakad na ba ang inyong mga baby? Tapos, kung naglalakad na, syempre natutumba sila. So, anong kailangan natin gawin? So, kaya naman ito, bumili namin ito para sa ulo ni baby. Ito ay protection sa ulo ni baby. Yay! If ever man na ganun siya, biglang mabuwal, so may protection ang ulo niya. Eto guys, oh, may tali. Tapos ito, makapal dito. Oh, baby, oh, tinan mo si baby. Yan, sabi mo, hi guys! So, kailangan nyo na rin to mga mamis. Bilhin nyo na rin po ang mga babies nyo. Yay! So, kailangan nyo na rin ng ganitong protection sa ulo. Oo, yay! Tapos, ayan, may ano pa yan, para hindi matanggal sa ulo niya. May tali. Tapos, ayan, oh, di ba? Ang cute ni baby. <laughs> Ayan, ayan. Say hi! Oh, ayan, may tali siya dito para hindi matanggal. Tali natin. Tali lang natin. Oh, di ba? Oh, ayan, oh. Ang ganda. Tapos, ito, may makapal ang foam niya dito. Oh, makapal. Tapos, ano pang sasabihin natin, baby? Patanggal natin. <laughs> Oh. <laughs> Tapos, ito. Ito, may adjustan siya dito. Oh, ayan. May adjustan siya dito. Ayan, pag malaki o maliit. Pero ito is standard size ang ulo ni baby. <laughs> Standard size ang ulo ni baby. Ayan, may adjustan sa likod, oh. Oh. Oh, diba? Ganito ang function niyan. Kaya no worries mga mami. Safe na ang ulo ni baby nyo. Oh, tinan nyo, oh. Oh, tinan mo ako. Oh. Ay, kay baby naman nga pala yun. Oo nga, sa'yo nga yan. So, alay ko. Oh, <laughs> oo nga, sa'yo nga to. Oh, sa'yo nga yan. Protection mo yan sa ulo, ha? Okay. Yun lang. So, di ba? Safe na safe ang ulo ng mga baby natin. Yay! So, ganito siya pag ako nagsuot. <laughs> Itapon ang cellphone natin. Ganito ako pag <laughs> ako nagsuot. Ayan. Ganito. Syempre, kapag ano kayo, matutumba, tumba, tumba. Oy! Ay! Ayan. Ay! O, ayan. Protection. O, may protection. O, diba? Kasi ito naman yung nauno natin eh. Oink. O, oink. Oink. Kahit pag ikot-ikot. O, diba? Protektado ang ulo ni baby nyo. Yay! Yay!
Si TV kasi baby.
O, diba? Oh, ayan. Protection sa ulo ni baby. What are you waiting for? Baby, what are you waiting for? Oh, yay! So, eto na. Ayan, masasabi mo? Ano masasabi mo? Ah, yay! Safe ang ulo mo, diba? Mm. Po. Yay! So, ayun na. Ang ganda. Marami tong color. Safe na safe to. <laughs> Safe na safe to. Ayan. Safe na safe to kay baby. Sa mga tatanda din kung gusto nyo. Pwede, pwede din. Kasi nagkasya sa akin, oh. Oh. So, yun. <laughs> Alright.